Hello mga mare, tara samahan niyo ulit ako for today's mini vlog. Habang natutulog ang batang maliit ay nilinis ko nga muna itong ref namin dahil last linis ko pa nga dito ay twenty twenty-four pa tapos wala na din naman itong laman. Ang laman na nga lang nito ay ilang pirasong yelo at saka itong mga gamot ng mga bata dahil dito ko nga inilalagay ang gamot ng mga bata. Hindi pa nga kami nakakapag-grocery kaya wala pa nga kaming mailalaman dito sa ref. Isa nga din ito sa pinoproblema namin kapag malapit na ang due date dahil kinuha nga namin itong hulugan at sa wakas nga ay natapos na naming hulugan to ngayon kaya congrats sa amin dahil nabawasan na nga ang utang namin. Pero charis lang yon dahil kapag natapos ang isa ay kukuha na naman ng panibago at panibagong utang na naman. Wala namang masamang mangutang basta responsable tayo sa pagbabayad at alam natin ang obligasyon natin. Ma-share ko na nga pala sa inyo itong ginagamit kong deodorizer dito sa ref namin para hindi mamaho. Para nga itong uling na durog-durog, pinaganda nga lang dahil meron siyang lagayan at simula talaga nang gumamit ako ay hindi na nangangamoy ang ref namin. Dahil nung una talaga nung hindi pa ako gumagamit nito ay iba talaga ang amoy kapag naiistaka ng pagkain. Lalo na nga nung naglagay ako ng gulay dyan tapos nakalimutan ko at nabulok na nga sa loob ay ang baho talaga ng ref namin at ang tagal talaga na wala ng amoy. Kaya naghanap nga ako sa online at nakita ko nga yan at kung gusto nyo nga din ito ilalagay ko na lang ang link niyan sa may comment section. Pagkatapos ko naman linisin ang mini ref namin, eto namang Durabox ang nilinis ko dahil ang dumi-dumi na nga ng likod nito tapos ang dami pang nakapatong sa ibabaw. Dito ko nga muna ito inilagay sa salas namin pansamantagal dahil medyo sikip na nga sa kwarto namin at hindi na talaga yan kasya kaya dyan ko na nga lang muna inilagay kahit na pangit tingnan. Dahil nung sa kwarto nga yan nakalagay eh medyo nakaharang na nga sa bintana at ang pangit naman kapag nakaharang sa bintana dahil wala nang makakapasok na sariwang hangin at kulob na kulob naman ang kwarto namin. Pagkatapos ko namang linisan ang ref ay nag-vacuum naman ako. Isa din talaga tong vacuum na talaga namang napakalaking tulong sa akin lalo na at malapit kami sa kalsada at talaga namang pumapasok ang mga alikabok dito sa loob ng bahay. At kung wawalisin naman palabas ay babalik at babalik din dito sa loob. three in one na nga itong vacuum na ginagamit ko dahil pwedeng-pwede nga itong gamitin sa wet at meron na nga din itong blower. Kaya kahit aksidenteng mabasa ang sahig nyo tapos nagva-vacuum kayo ay okay na okay at hindi nga yan masisira. Pagkatapos ko naman maglinis sa salas ay dito naman ako sa kusina naglinis at hinugasan ko nga muna itong mga hugasin dito sa lababo. Hindi pa nga ako nakakapaglinis ng kwarto namin dahil nandoon nga ang mga bata at doon ko nga muna sila pinatambay habang naglilinis nga ako dito sa salas at dito sa kusina. At tuwing gabi na nga ako naglilinis sa kwarto namin para isang trabaho na nga lang dahil kapag umaga nga ako naglinis ay magdudumi din naman. At kahit patigil-tigil nga ako sa paglilinis dito sa bahay ay nakatapos din naman ako kahit papaano. At yun lang muna ulit for today's vlog.